Hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel guys. So for today's video guys, dito tayo sa aking kwarto guys. So ipakita ko ang aking mga alaga. Nagsipagtulugan dahil maginaw kasi dito sa amin guys. So makita nyo ngayon guys. So ayan na guys, ang aking alaga guys. Oh, sarap matulog guys. Ayan siya. Oh, oh, oh. Oh, para talaga siyang mm, ayun. Oh, kita nyo guys? Ganyan. Pabibi. Oh, lami kayo siya tulog. Nako, katihayang pa. Diyos mio. So, dito naman ang isa, guys. Ayun. Grabe. Oh, tingnan niyo yung kamay niya. Sus, nakabaliko yung kamay niya. Tinakip niya sa mukha niya. Ay, nako. Maginaw kasi dito sa amin, guys. Ulan ng ulan. Ay, Diyos ko. Ay, grabe. Ang sarap ng tulog. Ayun yung mukha niya, oh. Tinakpan niya sa kamay niya, mm, diba? Grabe naman to. Grabe naman matulog tong alaga ko. Oh, di ba guys? Ito yung isa, yung ulo niya nakatihaya. Oh, kita mo? Amo yung liig niya. Oh, di ba? Ay, nako. Si Bibi, ito yung mga alaga ko na ginawan. So guys, nakita niyo mga alaga ko. Grabe, tulog na tulog, di ba? Okay, thank you for watching and bye-bye. God bless.